Kim Chiu nagsalita na matapos madelay ang pelikula. Kamakailan ay umusbong ang mga balita ukol sa posibleng pagkaantala ng pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino. Noong una, inilahad sa publiko na sa buwan ng Oktubre ay magsisimula na ang pelikulang My Love Will Make You Disappear na pinagbibidahan nina Paulo Avelino at Kim Chiu sa ilalim ng Star Cinema. Subalit, nagkaroon ng pagbabago sa plano at hindi na matutuloy ang ipinangakong pagpapalabas sa Oktubre. Ayon sa mga ulat, si Kim mismo ang humiling na ipagpaliban ang kanilang proyekto na nakatakdang ilabas ngayong taon, at imbis nito, plano na lamang itong ipalabas sa 2025.
Isang bahagi ng dahilan sa likod ng kanyang desisyon ay ang pressure na dulot ng tagumpay ng mga pelikulang kasalukuyang inilalabas. Kabilang dito ang mga matagumpay na proyekto nina Joshua Garcia at Julia Barretto, pati na rin ang inaabangang pelikula nina Kathryn Bernardo at Alden Richards. Ang mga tagumpay ng mga pelikulang ito ay tila nagbigay ng labis na paghahambing at inaasahan sa proyekto nina Kim at Paulo.
Gayunpaman, maraming mga tagahanga ng KimPau ang naniniwala na ang pag-usad ng kanilang pelikula ay isang hakbang para mapaghandaan ito ng mas mabuti. Para sa kanila, ang muling pagbalik sa eksena nina Alden at Kathryn ay nagbigay diin sa pangangailangan na gawing mas maayos ang produksyon ng pelikula nina Kim at Paulo. Naniniwala sila na ang pagkakaroon ng sapat na oras ay makatutulong upang mas mapaganda ang kwento at ang kabuoang presentasyon ng pelikula. Sa isang pahayag, ipinahayag ni Kim Chiu ang kanyang saloobin patungkol sa sitwasyong ito. Sa kabila ng mga chismis at pressure mula sa tagumpay ng ibang mga artista, nananatili siyang positibo at determinado. Ipinahayag niya ang kanyang pananampalataya na ang desisyong ito ay makapagbibigay ng mas magandang oportunidad para sa kanilang proyekto sa hinaharap. Mahalaga rin na banggitin na ang desisyon ni Kim na ipagpaliban ang kanilang pelikula ay hindi lamang dahil sa mga nabanggit na dahilan, kabilang din dito ang kanyang personal na mga plano at ang pangangailangan na magkaroon ng mas maayos na balanse sa kanyang karera. Nais niyang tiyakin na ang kanilang pelikula ay magiging katumbas ng inaasahan ng kanyang mga tagahanga. Ang mga ganitong desisyon ay hindi madaling gawin, lalo na sa isang industriya kung saan ang mga timing at pagkakataon ay may malaking epekto sa tagumpay ng isang proyekto. Sa kabila nito, si Kim ay patuloy na umaasa na ang paghihintay ay magbubunga ng mas magandang resulta. Dahil dito, hinikayat niya ang kanyang mga tagahanga na magpatuloy na suportahan sila at maghintay sa kanilang muling pagbalik sa mga sinehan. Ang kanilang sining ay isang proseso, at nais nilang makapagbigay ng pinakamainam na produkto para sa kanilang mga taga-suporta.